Hi guys! Welcome to my vlog! Ngayon po, papasilip ko po sa inyo ulit ang bahay ni Kiko Arps. At ngayon po, sasamahan niyo po ako ngayon mag-tour. And then, shout out po pala kay Kiko Arps Vlog. Oh, let's go guys! Samahan niyo akong mag-tour sa pinapagawang house ni Kiko Arps. Ito po yung kwarto guys. Ito po yung C R guys. Yan. So ngayon guys, pupunta po tayo doon sa taas. Ito pala guys yung lababo. Ito po yung lababo niya. So very nice. And then now guys, we go upstairs guys. So tara guys, let's go! Baliw.
<laughs>
Ang nililigo yung bata.
Pag ako nahulog dito. <laughs>
Patayin mo muna yung ano.
Okay. Alright.
Dito tayo ngayon sa taas guys.
Nandito na po siya. Nandito.
Manggugulo po tayo ngayon dito sa kanila.
Ay, ang init.
So, yes! Ito po yung kwarto dito sa taas. Tapos, ito po yung C R. Yan po yung C R. Then, pupunta po tayo ngayon sa terrace, guys. Let's go! Ayan, guys.
Tambay ka mo.
Ayan. Yan yung ginagawa nila, naghahalo sila.
Saraduan. Saraduan pa yun, ha?
Tapos, dito na po yung the end.
Saraduan pa yun dyan.
Ito na po yung terrace, guys. Ayan, guys. So, bye for now, guys. And then see you on my next video, guys. And don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, guys. Kung bago ka pa lang ang channel ko, huwag mong kalimutin pindutin ang notification bell. Salamat po.
Bye-bye.
Bye!